Hello everyone! Ang Nanay Jenny ay nakapag-shopping na naman kami, no? So, titingnan natin ang ating mga sinashopping. <laughs> Ayan, at sukatin natin. Ito, para sa aking anak. Sus, for winter na naman na jacket. Ayan, maganda talaga siya, kaya binili namin. Ayan, no? At saka, aguroy. Tada! Ala, ang Nanay Jenny ninyo, may red na naman. Ang dami, may red na naman. Joke lang, mga nanay. May red na naman ang pumili nito. Sila na naman, mag-ama ko. Ang mag-ama na naman, walang sukat-sukat doon. Ayaw kong magsukat doon. Ay, ayaw ko. Kasi maraming trabahuin, mga kananay. Aguroy. O, sila lahat nito ang pumili. Kaya magkapingping. Ay, mga nanay. Ito ang mga napili. Sila lahat nito nagpili. Yung mag-ama ko. Ayan. Kay Matthew ito. Yes, kay Matthew. Yan, long sleeve ni Matthew, no? At saka kay Daddy Tim. Yan, dress pants ni Daddy Tim. Alright. At saka ito, malaki man, small man daw ito, mga kananay. Pero malaki, pero pang winter nga. Isukat natin yung mga noveles natin, noveles. Ano pa ba ito? Meron pang laman. <laughs> Laki ng bag namin. O, di ba? Uy, di ba? May resibo. Okay. Nakabili na naman tayo ng ano, ng pangsangga. Iba pala ito. Uy, mga nanay, oh, ang kagwafa. Gwafa kaayo ang bra ng Nanay Jenny. Di ba? Oh, di ba, di ba, di ba niya. Madali lang siya bang tupiin, mga kananay. Iganyan mo pag nag-travel. Oh, ganon. Oh, tapos ito, magkasing kulay sila pero ito, may bra talaga siya, no? Parang isa yung parang sport bra. Sukatin natin, mga kananay. Wala, pang, pang. <laughs> So, ito yung red. Ang masasabi ko lang, medyo maluwang dito, masyadong wide, no? Kasi maliit lang ata ako. <laughs> Pero sa body po, okay po siya. Tada! Tan, tan, tan. Ayan po, mga kananay. So, pwede na ako dito. Sabi nga, religious daw eh. <laughs> Yung mag-ama ang pumili ko dito. Wala po akong kinalaman, <laughs> mga nanay. Kasi nung nagpili kami ng damit, wala talaga akong napili. So, marami talaga akong red.
Ah! Bang! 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 Ah! Alright, mga nanay. Eh, dito medyo wide talaga siya, no? So, ano bang gagawin natin dito? <laughs> Pero okay lang naman siya. Oh, shoulder to shoulder. So, this is the next, no? Ito yung pangalawa. Oh, gusto ko siya, mga nanay. Ah, magaling pala pumili ang mag-ama ko. Ah, Mateo, look at the one that you picked for mommy. And come on. Look at mommy, oh.
I like it.
Oh, gusto ko to.
Navy blue.
I love it. Yes, sila nagpili dito, mga kananay, kasi Navy blue daw.
Fluff. Fluff. Fluff.
Tapos sila na lahat ang pumili. Maganda siya. I love it, mga nanay. I love it.
I call this fluff.
Dun, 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 dun. Okay. Mommy is vlogging. So, hapit sa katawan ko, mga nanay. May pack siya. May pack ang dating. Ah, ah. <laughs> Ay, maganda siya, mga nanay. I love it. Sana may pocket. Oh. Pero, medyo may kaiksian siya, mga nanay. Pero short yan, oh. Short. Ah, maganda siya. Magaling pumili yung mag-ama ko. O, di ba? Ang nanay nila pinili, ang nanay ni Matthew, pinili nila ng damit. Gusto nila itong kulay na to. Navy blue daw. Kasi iba ata yung napili kong kulay. Pero, yun na nga, mga nanay. Kung ano ang gusto nila. Suot natin para naman matutuwa din sila. Ah, o di ba? Tapos makakwentas yung nanay nyo ng, ah, o di na ako kwintas, mga nanay eh. Kasi malikot ako. O di ba? Wala, ang ganda niya. Pearly shell from. <laughs> Alright, mga nanay. Gustong gusto ko to. So far, this is my favorite. Di ko pa alam yung iba. <laughs> Tapos yung sinuot kong bra, mga nanay, ay yung bagong bra. O, di ba yung bagong nabigtas? Ah, yung bagong bra, nanay. <laughs> O, di ba? Nabigtas man siya. May clip kasi siya. Kasi ang likot ko kasi. Ah! <laughs> I love it, this one. So far, this is my favorite, no? Ano size ba ito? Size 0 ata ito. Oh, di ba? Ah, this is my favorite so far. Okay, go to the next one. So, this is the third one. Okay. Ah, gustong-gusto ito ni Mateo kasi daw smooth daw, fluffy daw, magsarap daw hawakan. Ayan. Maganda kasi pag winter talaga, mga nanay. Oh. So, pink na naman ang nanay ninyo na. Na-pink na naman tayo nito. Okay. Hindi na ako nagbihis pa ng bra kasi dapat ang bra nito ay pabilog din. Hindi ako nagbihis ng bra eh.
Buralag kalibangon ba, mga nanay? Oh. <laughs> Okay din naman siya. Maganda yung bra ko nabili, mga nanay. So, this is the next, na last, no? Pero, extra small daw ito. Pero bagay sa akin ang kulay, oh. O, di ba? Dapat may belt, no? Mag-belt. Meron naman akong, kasi pag fitting yan, ganyan dapat yan, no? Pag fitting. Ah, pero ganun na siya. Hindi makikita ang kurva natin, pero pwede naman siya lagyan ng belt, mga nanay. Oh, di ba? Socialist pa rin yung dating. Nasa pagdadalay lang yan. Maganda ito kasi pwede ka kumain <laughs> ng marami. Pag mangumbira, ilagay na lang sa ilalim ang cellophane na hindi mamamalayan. <laughs> Wow. Pasimple lang, mga nanay. Oh. Ganyan lang mag-post. <laughs> O, di ba, mga nanay? Okay rin siya. Very comfortable. Pag winter lang ito isusuot, mga nanay. So, hindi na ito kailangan pa lagyan ng belt. Pwede siya pag halimbawa, hindi na magsuot ng jacket. Pero pag magsuot ka man lang ng jacket, wag na. Hindi man makikita eh. Pero extra small daw ito. Pero di ko alam kung anong nangyari ito extra small. Kasi nga pang winter, kaya pinili ito ni Daddy Tim. Kasi matatakpan lahat. <laughs> Dapat ganito. Ano, ganito ba? Tan, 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 tan. <laughs> Joke lang, nanay. Akala ko may isa. Di pala. Akala ko may isa pang ano, may isa pang damit na short, ano, short sleeve. Saan kaya? Ah? <laughs> Ah, guroy. Di ba, mga nanay? Pack. Pack. Taray ang dating, oh, pinaganyan lang, oh. Ah. Pero ito yung paborito ko sa lahat kasi hapit talaga sa katawan ko. Walang labis, walang kulang. Exactly. Eksakto. Ayan po, oh. Tapos gusto ko yung dito niya kay fun man. Ayan, fun. Lami man gawin pamaypay. <laughs> At saka, magtuwad-tuwad ka man, mga nanay. Wala juy makita kay na shirt, naka-shirt. Nag-short. Ah. Nganong nag-short, short ka? Puti ka bagpa. Ah, bakit? Puti lang magpa ang may karapatan mag ano? Mag-short? Basta mag-short ko. Ah, gusto ko siya kasi fun, oh. Ay, I love it, this one.
Na, na, na. I love this one, kananay, kasi nga, happy talaga sa katawan ko. Wala siyang belt. Pero tingnan niyo naman. Oh, di ba? Ah! Dun, da, da, dun, da, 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 dun. Ah. Pinataray. Ah, snabi. Bam. Ito ang pinaka-paborito ko. Pasok ito sa lahat. Bagay pala sa akin ang navy blue, mga kananay, no? So, sabi ni Tim, maganda daw ang navy blue. Sige, sabi ko, pasok mo sa basket. Ay, Diyos ko, gusto-gusto ko yung dito niya. Kasi talagang happy talaga sa katawan ko. Yung red kasi, very open siya dito sa shoulder. Pero okay naman, kaya kong i-carry. Kaya kong i-carry. But this is my favorite. Pero pag winter naman, yung dalawa, pang winter yan. So, favorite din yan sila. Sana nakita ito ni Daddy Tim. Kasi siya talaga ang pumili sa kulay. Sabi niya, "Navy blue, dear." Sabi ko, "Sige, lagay mo sa basket lahat. Bayaran mo lahat." <laughs> Itong dalawa, mga kanana, ay maganda talaga yung kanya. Kasi ako, wala talagang padding pag ako'y lahat ng mga bra ko. Ganyan lang talaga siya. Pwede mo siyang iganyan. Tapos itapon. Iganyan doon, itapon. <laughs> Ay, mga nanay. Ay, maganda siya. Maganda, malambot. Basta maganda siya. Ganun na nga, no, may ganito ang kulay niya sa ilalim. Tapos yung, ano ba ito, mga nanay? Ay, maganda siya. Ang ano naman niya, mga kananay, ay Naturi. Naturi. Ganda siya. Tapos, siyempre, mga kananay, mag-una talaga yung maging confidence ka kasi pag maganda yung sa loob mo, no, hindi ka mag-alala ba na kahit makita mo yung strap. Ang ganda ng strap. Ah! Matibay talaga, matibay. Oo, ang ganda ng, tawag doon. Ang ganda ng quality. Ito rin siya. Pareho ang kulay niya, mga kananay. Iba lang ang ano, iba lang ang tawag doon, ang design. Kasi kahit makita yan siya, mga nanay, maganda naman yung bra ko. <laughs> Ah, diba? Makita mo yan siya, maganda yung bra ko. <laughs> Igat. Joke lang yun, mga nanay. Uy, ano lang yun, mga biro-biro lang yun ba? Huwag tutuhanin. Ah, pero maganda naman talaga pag ano, maganda yung pangloob natin, no, di ba? Tapos, ganyan na din yan siya, mga nanay. Pag nag-travel ka, patak mo lang doon. Tapos, meron pa pala, uy, meron pa pala akong panty na bili. Ay! Ano siya? Calvin Klein, no? Calvin Klein. Maganda siya, mga nanay, no? Kasi maganda talaga siya. Marami akong ganito. Nung nakabili ako, bumili pa ako ng bumili ng bumili kasi maganda nga naman talaga siya. Pang araw-araw, pag maganda ang ano, itong suot ko nga ngayon, yun ang suot ko ngayon, no? Hindi siya Baga hindi mahiwi ba? Magbilangkad ka man, mag-ana-ana ka, tuwad-tuwad ka, magtikungkong ka, matungog, ah, di na siya mahiwi. So, arang eh, nakakuan man, nakakabit man, mga nanay, uy. So, ganyan na lang natin, nakakabit man siya. Nakakabit siya. <laughs> Ayan na nga, no? O, di ba? Ting! Ting! Pang bahay ba, pang araw-araw, mga nanay. Di ba? Pek. Kasi kay may yung ganito kasing bra, mga nanay, madali lang ito partneran. O kumuha ka rin ng panty rin na ano, itim. O, di ba? Like sa ganitong bra, mga kananay, syempre may brown siya. O, di ba? May brown siya. O, pwede may itim din. O, pwede mo siyang partneran nito. Di ba? Mo siyang partner ka. Maganda yan, o, di ba? O, di ba? Pwede siyang partneran dyan. Dahil nga, may brown nga siya. O, partneran natin nito. O, di ba? O, di ba? Maganda yan siya, mga nanay. O, di ba? Ano ito siya? Wakolis ito, mga nanay. Wakolis.